Mga kababayan ko, sa 15 taon akong nanungkulan bilang chairman ng PGH Cancer Institute. Maraming pasyente po ang kumatok sa pinto ng aking opisina noon. Naghahanap po ng mga gamot. Hinihintay nila ang kanilang pang chemotherapy na wala pa sa amin. Ang naisagot ko po sa kanila ay pasensya na po, wala pa po tayong gamot, wala po tayong budget para sa inyong mga gamot. Naghihintay po tayo, wala po kaming magagawa, mahirap po tayo na bansa. Sa mga pangyayari po ngayon sa ating lipunan, lahat ng nakikita natin, mali po pala ang aking mga sinabi noon. Hindi po pala wala tayong pera bilang bansa. Mayroon po tayong pera, nasa bulsa po ng mga taong walang konsyensya. Sana po ang nagpapasasa sa mga pera na ito ay makita na may mga pasyenteng namatay dahil sa kanilang pagkuha ng
Kawawa ho yung mga mahihirap na pasyente dyan sa PGH. Biruin nyo, pinabayaan na ho ng gobyerno yan. Habang yung mga matataas na may pwesto sa politiko o politika, eh nakakabili ng mga magagarang kotse, helicopter, at napakaraming pera. Pambihira. Wala na ho bang pag-asa ang Pilipinas? Nako.
pera na dapat ay naibili ng mga gamot. Hustisya ang isinisigaw ng bayan. Ang mga malamig na tiyan at malamig na mga paa na nakababad sa baha ng mga taong nakatira sa lansangan, sila po ang mga sumisigaw ng hustisya, katarungan. Iyan pa ang kapalit ng mga pagbili ng mga kotse na mamahalin, ang pagkain sa mga mamahaling hotel, ang pagtapon ng pera sa mga kasino. Dapat po ang buhay ng bawat mamamayan na naghirap dahil sa korupsyon ay sagutin ng bawat mga mambabatas, mga kawani ng DPWH, lahat po ng involved sa mga itong proyekto na dapat ay nakakatulong sa tao, yung pala ay hindi man lamang po makikita ang anino ng mga proyektong ito. Ito po ang inyong kasalanang malaki sa ating bayan. Sana po ay makonsensya po kayo lahat. Sigaw ng bayan, katarungan, hustisya para sa mga taong kinitil ng korupsyon ng mga taong ito. Maraming salamat.
Problema kapag nagreklamo ka, huhulihin ka pa. Sasabihin, eh, ikaw ay hinangihikayat na pabagsakin ng gobyerno. Nauna pa nga pong nakulong yung mga nagrally kaysa dun sa mga politikong nagnakaw. Yan ho ang katotohanan at hustisya dito sa Pilipinas ngayon.
Sabi